Satisfied ka ba sa national costume ni Chelsea Manalo for Miss Universe 2024? O baka naman nakulangan ka sa design, sa itsura, at yung pagrampa ni Chelsea sa national costume na ito? Pero para sa akin, napakalinis yung pagkakagawa, napaka-organized, and napaka-rich ng details niya hango sa historical value at heritage ng Pilipinas. Pinamagatang Hiraya. Ito yung photographic na presentation ng national costume ni Chelsea Manalo. O, di ba? Grabe yung details. Very rich. Kung papansinin mo, every detail meron siyang meaning sa national costume ni Chelsea. Napakaayos, napakalinis talagang tignan, and mapapawaw ka talaga kasi it represents the heritage of the Philippines. In particular with the introduced religion na parang in-offer dito or in-apply dito ng mga mananakop ng Pilipinas gaya ng mga people from the Middle East kasi 'di ba naunang na-introduce ang Islam bago yung Christianity from the Europeans dito sa Pilipinas. So nagkaroon na ng mixture or naging melting pot na ng Pilipinas regardless of religion, pati na rin mga cultures, and pati na rin yung kung ano yung itsura natin ngayon. Ancient Tagalog word which translates to a deep meaning of sana, I hope, I wish. So it is the ability to create or envision things in one's mind, often relating to aspirations, hopes, or desires. O yan. So, siguro i-summarize ko na lang to. So, Hiraya is a vision of what will become. So it is clear in your mind and it speaks truthfully in your heart that it is a vision of what and how things are in the future. And then, if we pray for something, devote and give our faith and work in Supreme Being. So in God's perfect time, everything is possible. So despite all the hardships, chaos, roadblocks, and redirection that we go through, believe that there is a hope and divine guidance from a higher being. Kung ako naman yung tatanungin nyo, satisfied ako sa national costume ni Chelsea Manalo kasi very detailed, tapos sinisimbolize yung heritage ng Pilipinas. Ang dami kang makikita at matututunan sa mga details na makikita mo sa national costume ni Chelsea. And then, syempre, yung way na sa pagsusuot niya, sa pagparada niya sa stage, dito mo talaga mapapansin yung confidence factor niya. So, I hope na masustain niya itong klaseng momentum ng confidence kasi ito yung isa sa mga tinitignan nilang basehan para mas malaki yung chance niyang makapasok sa first cut ng Miss Universe. And I hope talaga na mag-resonate ito sa preliminary competition sa swimsuit, and then if ever na merong gown, so pati na rin yun. Okay, so thank you for watching for this very short video. I-update ko mamaya yung swimsuit performance niya. So that's it guys. Follow na lang kayo kung gusto nyo and thank you.